Ito na naman tayo, panyero. Ayan. Magluluto na naman tayo ng ating pananghalian. Tubig. Nakipunta nga. Lagyan natin lahat. Isa tayo ng patola. Patola naman ang ating pananghalian, ulam. Lalagyan natin ng miswa. Ito ng pork cubes. Pork cubes. Sabawan natin, panyero, at nang nagkasarapan na. Yun. Sarap. Ito pakukuluan. Fresh na patola ang ating ulam ngayon, panyero. Ayan, oh, napakasarap naman yan. Yan naman yung alaga kong pusa. Gutom na naman daw. Pag nakakita na nagluluto, yaw ng yaw. Tabang. Yung konting asin. Konti lang. Lumasa lang. Ito ng konting, ano to, pampalasa.
Saka natin lalagyan, panyero, ng miswa yan. Miswa. Kaya meron tayong miswa rito eh. Kayo ba, panyero, kumakain ng ganyan, miswa? Sarap yan. Sarap sa patola yan. Lagyan natin lahat. Lahat na para mas masarap. Mabilis ang ulam, mabilis ang luto. Ayan, patolang may miswa. Saka natin sinahugan ng hipong tangi. Ay ba? Ay, napakasarap. Sarap-sarap naman. Tapos na. Mabilis lumambot ang patola. Dali lang, malambot eh. Oh. Okay, guys, okay na yan. Okay na, tingnan mabuti. Sarap oh. Fresh na patola oh. Lagyan natin ng miswa at saka sinahugatang hipong tangi. Ayan oh. Saan ka pa?